Hi guys, Ayrina is back. For today's video is papasok na tayo sa ating trabaho. Napakainit, grabe. Siyempre, matapang kami, wala na kaming payong-payong, di uso sa amin yon. At ngayong araw ay bibili tayo ng ice cream. May bagong bukas dito, mga B. At tara, pupuntahan natin at ituturo namin sa inyo kung saan. Siguro naman sa lahat ng taga Al Dhaid, alam niyo na tong daanan na to. No need nang i-explain kung ano yan. Basta akyat taas, akyat baba, akyat taas. Ay, naku, ayun na yun. So ngayon, yung bilihang bagong bukas na ice cream ay dito lang yan, sa tabi ng Aldaman Mobile Phone Trending. At ito na yan. Diba? Ngayon guys, napakasarap ng ice cream dyan. At syempre, ang bibilihin namin yung pinakamura, yung tag 4 dirham lang. At ayan si Kuya, shy top yan, no, diba? At yan nga pala si Mami Elaine. So ayan yung mga ice cream nila. Ang daming flavor guys. So ayan yung sa loob ng shop nila, napakaganda, grabe. Ganda ng design. At ito, may Baskin Robbins pa. Saan pa kayo? Syempre, wala tayong budget. Kaya tag 4 lang ang bibilihin natin. Mixed chocolate and vanilla yan. Pero grabe, ang sarap, guys. Tara, puntahan nyo na. Tamang-tama sa mainit na panahon yan. O, diba? O, saan ka pa? Syempre, si Mami Elaine mo, hindi papayag na hindi magkukuha ng photo yan. Charis. At yan, at papasok na kami. Lakad-lakad, enjoy ice cream sa tag-init. Tuturuan namin kayo kung paano kumain ng ice cream. Charis! <laughs> So, ayun na. Thank you for watching. Sana natuwa kayo. Bili na kayo, guys. Super sarap. Tamang-tama sa mainit na panahon. Diba? Ang takaw niya, no? Last bite. Ang takaw talaga. Grabe. Kala mo mukhang lalaki lumamon. Ayun lang. Thank you for watching.